Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsisisi na nga po ang Washington Wizards kay Jordan Poole. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Otto Porter Junior Bago pa man nga po mga katrops, magsimula ang laro ng Washington Wizards ngayong araw laban sa ating defending champions na Denver Nuggets, ay inanunsyo na nga po ng kanilang team na tatanggalin nga po nila si Jordan Poole sa kanilang starting lineup at paglalaroin na lamang nga po nila siya ng off the bench upang sa ganon ay magkaroon naman nga po ng pagbabago sa kanilang kupunan. Ngunit sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga po ito umobra matapos sila ditong matalo sa score na one thirty to one ten na siya nagpabagsak ulit sa kanilang record sa nine wins at forty-six losses sa standings ng Eastern Conference ngayong season. Bali bagamat man nga po nagtala dito si Jordan Poole ng eighteen points off the bench, ay napakababa pa rin naman nga po ng kanyang efficiency rating dito na siyang isa sa mga rason ng kanilang pagkatalo. May ilang mga nakakatawa at walang kwentang player naman nga po itong nagawa muli sa kanilang laro na siyang sobrang ikinakadismaya ng kanilang mga fans. Kaya mukhang nare-realize na nga po ngayon ng buong Washington Wizards na sayang lamang nga po ang pagkuha nila kay Jordan Poole, since isa nga po ang kanyang napakalaking hawak na kontrata sa mga itinuturing na worst contract sa N B A dahil sa kanyang napakalamyang ipinapakitang performance ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Otto Porter Junior Ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw ng isang N B A insider, simula nga po nang mai-trade si Otto Porter Junior ng Toronto Raptors papunta sa Utah Jazz sa nagdaan trade deadline ay hindi pa nga po siya sumasama sa kanyang bagong kupunan. Sa katunayan, tuluyan na rin naman nga na po itong umalis sa Utah Jazz at bumalik na sa kanyang tahanan. Kaya inaasahan na nga po na papayag na ito sa isang contract buyout sa mga susunod na araw upang sa ganon ay makasama pa nga po siya sa ibang kupunan na interesado sa kanyang serbisyo. Kaya expected na nga po na isa si Otto Porter Junior sa mga maituturing na best player na magiging available sa buyout market. At simula nga po nang lumabas ang ganyang klaseng balita, ay may ilan na nga po mga Lakers fans na nagsabi na kailangan na nga na po itong kunin ng Lakers kung gusto man nga po nilang mapalakas ang kanilang lineup ngayong season at gamitin bilang pamalit kay Christian Wood. Pero paalala ko lang mga katrops, wala na rin naman nga pong bakanting pwesto ngayon ng Lakers sa kanilang team, kaya ten-day contract na lamang ang pwede nga po nilang i-offer sa kanya, which is posible nga pong tanggihan ito, since mas gusto nga po ni Otto Porter Junior na mapapunta sa isang team na makakapagbigay sa kanya na mas disenteng kontrata at mas malaking oportunidad. Kaya mukhang malabo pa rin nga po talaga na makuha ng Lakers si Otto Porter Junior sa buyout market.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.